Yung naglabas ng pahayag yung Korte Suprema reiterating what was included in the Supreme Court decision na immediately executory on the eve of the expected Senate debates tomorrow. What do you make of that?
Well, una, ang nagpahayag naman nun yung spokesperson nila. So ako, tingin ko naman yung spokesperson, <laughs> very limited ang kanyang discretion dyan. So dahil nilalaman naman talaga ng desisyon yung immediately executory, I suppose medyo tali ang kanyang kamay, 'di ba, na i-underscore, 'di ba, o i-reiterate yung puntong yun. Pero gaya nga ng sinabi mo, obviously, <laughs> konting ano eh, dapat may konting spatial awareness, <laughs> di ba? Dahil nga bukas, mag-uusap ang Senado at malamang pagdidebatehan kung dapat ba nilang isara na yung proseso ng impeachment court or gaya nga nung sinasuggest ng iba, hold in abeyance habang hinihintay ang magiging disposisyon ng Korte Suprema dito nga sa motion for reconsideration na final ng House. At kanina yata humabol pa yung grupo ni former Senior Associate Justice Carpio, di ba? Ang isang bayan nag-file na rin eh. So meron ng at least dalawa o tatlong pending, di ba, na tatlo na motion for reconsideration. So while expected na gagawin yon, medyo <laughs> given yung circumstances, gaya na sinabi ko, kulang ng konting spatial awareness, <laughs> di ba? Dahil nga obviously gagamitin yan ng mga nananawagan na ngayon pa lang, ganito kaaga, eh, isara na, di ba, yung impeachment proceedings, kahit na malinaw naman na under the rules, meron pang puwang para nga mag-file ng MR, which has actually been filed, and I'm sure bibigyan pa rin naman ng due course ng Supreme Court. Pina-comment na nga yata ang kampo ni VP Sara, at least on the motion filed by the House.
Okay, ingat. Help us understand that, no? Kami na walang kaalam-alam. Kami mga bobo. Okay.
<laughs> No naman.
<laughs> Hindi kasi ibang mga iba kasi mga mayayabang na mga abogado, eh, ang tawag sa mga katulad namin ay bobo.
Parang hindi ako naniniwala eh. <laughs>
Sige, di tanggapin natin. Kami mga bobo na hindi abogado. Okay. Ano po ba dapat ang timbang na tinitingnan dyan? Naglabas yung Korte Suprema ng desisyon at sinasabi immediately executory, pero at the same time, nandun pa rin yung mekanismo para mag-file ng motion for reconsideration. So ano man dapat sundin doon? Dapat ba immediately ihinto yung impeachment proceedings at sundin yung sinasabi ng Korte Suprema habang nandun yung option ng motion for reconsideration na ginamit naman ng House of Representatives?
Ang punto lang naman ng immediately executory, parang sinasabi ng Supreme Court na pwede nang, sa totoo lang, legally, pwede nang isara ng Senado at this point, di ba? Yung proceedings given yung finding. Pero kailangan ding isipin ng Senado yung buong context eh. <laughs> Hindi naman sinabi ng Supreme Court na dapat ngayon na. Ano na niya, itigil niyo lahat yan and you're enjoined from actually doing anything else, di ba? So, the Senate actually has to make its own determination. At sa tingin ko nga, <laughs> kailangan din namang tanawin ng Senado yung buong istorya, <laughs> di ba? Yung buong kalagayan na, okay, merong ganitong ruling, pero yung ruling na yan, meron pang ano eh, meron pang MR eh. And hindi naman ito parang <laughs> baliwala lang na MR. Nag-file ay actually House of Representatives, yung co-equal <laughs> chamber nila, di ba? Ang nire-raise, very, very serious constitutional issues na merong actually implikasyon sa buong mekanismo ng impeachment. Hindi lang para sa usapin na ito, pero sa lahat ng mga susunod pang impeachment, di ba? Dahil ang daming mga pinasok ng Supreme Court doon sa desisyon na ito, di ba? Na hindi lang yung impeachment ni VP Sara ang maapektuhan. So, di ba, given yung ganong klaseng sitwasyon, given na nag-raise na ng iba't ibang mga puna, ang mga retired na mga justices, mga grupo ng mga abogado, grupo ng mga law professors, <laughs> mga karaniwang mamamayan, nagpahayag na ng kanilang sentimento. Hindi ba parang dapat naman merong konting pagtitimpi, di ba? Ano ba naman yung maghintay ka ng another 2 weeks, di ba? Huwag, hindi naman kailangan magpatuloy kayo eh. Di ba, na mag-conduct kayo ng hearing eh. Sabihin lang nyo, o sige, hindi pa namin na-actionan ito, hihintayin namin yung resulta at saka pa lang namin ipa-final kapag final na rin yung desisyon ng Supreme Court. <laughs> Hindi ko maintindihan dito. Ilang buwan nilang inupuan to? Ilang buwan nilang dinribble to? Ayaw nilang simulan. Pero nung biglang lumabas tong Supreme Court decision, aba, <laughs> gusto agad eh, biglang-bigla, ginanahan ang mga senador na kumilos at tapusin na kaagad, di ba? Kahit na ilang buwan nilang hindi inaksyonan ito, di ba? So parang, ano ba talaga, di ba? Parang ang bigat nung mga usapin dito, ang laki ng implikasyon, wala namang mawawala kung sila ay maghihintay ng konti para ma-finalize yung desisyon kapag na-dismiss na yung MR, kung yun nga ang pupuntahan. Pero look at it the other way. Sabihin natin long shot. Pero paano kung biglang nagbago yung desisyon? Sabihin mo ng the Supreme Court reconsiders, 'di ba? Upon motion nung House at nung iba pang mga nag-file ng MR. Kung nagsara na yung tindahan sa Senado, ano ngayon ang gagawin nila? Biglang bubuksan uli? <laughs> 'Di ba?
Mm.
So, 'di ba parang between yung dalawang options na yan, isang temporary suspension while waiting for yung finality o talagang isasara mo na kaagad, hindi ba parang mas logical, <laughs> mas parang merong fidelity sa constitutional processes yung hintayin mo pa ng konti just in case magbago pa yung botohan sa Supreme Court. Eh, pero 'di ba, baka naman expecting too much ako pag sinabi kong nag-expect ako ng logic sa mga ibang <laughs> membro ng Senadong ito given na 'di ba, ilang buwan nga nilang inupuan ito na walang aksyon.
Attorney Barry, pwede ba ako mag-ibang anyo dito sa susunod na yugto ng ating usapan?
Naku, ito na naman, ito na naman. Okay, sige.
Mag-iibang anyo muna ako para gumanda yung ating discussion. Ako ngayon ay isang abogadong DDS na nasa Senado. Okey, eto yung sagot ko diyan. Eh, siyempre nagmamadali kami, ito nga yung pinakihintay namin, eh. Bakit kapag ganyan mag-isip, Attorney Barry? Ito yung pinakihintay namin dahil gustong-gusto namin patayin yung impeachment. Eh, nandiyan na yung Korte Suprema. Eh, bakit pa kami mag-iintay? Pangalawa, ang ginamit na term ng Supreme Court, immediately executory. Kung forthwith yan, baka pwedeng pagdebatihan. Kasi iba intindi namin sa forthwith eh. Pag forthwith, pwedeng 4 na buwan kasi hindi naman nakasulat immediately. Eh, pero immediately yung sinabi ng Korte Suprema, eh, ang linaw-linaw kahit saan diksyonaryo kayo tumingin. Ayan na, pinangungunahan ko na yung debate bukas. Okay, balik na ako sa dati kong anyo. Kanina kasi ano eh, ako yung nagpapanggap na ano, ako yung DDS na abogado. Okay, go ahead.
<laughs> Una,
'Di ba? It's ridiculous pero yun yung hinihintay nila eh. This is mukha siyang ridiculous, no? Pero isa to sa mga arguments sa madidinig natin diyan. 'Di ba?
Oh, pero kung gano'n, huwag na tayo magpanggap, <laughs> 'di ba? Na parang this is anything other than a partisan exercise, 'di ba? Kasi kung gano'n lang talaga, eh, 'di ba? Sabihin nila, eh, gusto namin tapusin na 'to kasi talagang mahal na mahal namin si VP Sara, <laughs> 'di ba? At ayaw man lang naming magkaroon ng kahit na anong trial kasi talagang ayaw naming magkaroon ng anumang kahit na isang minuto, 'di ba, na trial. Eh, aminin na lang. Huwag na tayo magpanggap na ito pa ay para sa, 'di ba, may nakita ako isang senador kanina na ano daw to, respect para sa Supreme Court, 'di ba? Rule of law.
Rule of law, rule of law. Mm.
Rule of law, 'di ba? Kasi the Supreme Court is supreme, 'di ba? Eh, wala nang tataas pa sa Supreme Court. Diyos lang ang tataas sa Supreme Court, 'di ba? Eh, 'di ba? Huwag na tayo magpanggap, 'di ba? Pero 'di ba? Ako, tingnan mo mismo yung Supreme Court decision nga na ito eh. Ang nagsasabi na dapat yung impeachment hindi partisan.
Eh, eto, <chuckles> sa akin, tingnan mo, kung ganyan yung argumento, eh di kita mo na hindi kayo mismo ang nagpapakita na medyo hindi yata nakatungtong sa aktual na realidad yung ganong panawagan ng Supreme Court dito sa kanilang desisyon na ito.
Kaso
Okay. Ngayon, as to yung immediately executory, I mean, i-concede ko naman yon, di ba, na legally, pwede naman nilang gawin yon, di ba?
Pero mukhang ano. Mm.
Kasi sabi naman talaga ng Supreme Court, immediately executory itong desisyon. Pero ang tanong nga, dahil meron pang pending na MR at meron pang posibilidad, kahit gaano kaliit, na pwede pang ito ay mabago. May mga seryosong issues na ni-raise ang House through the Office of the Solicitor General. Ano ba naman yung mawawala na hihintayin mo, di ba? So, di ba, yun lang yung punto dito eh.
Hmm.
Ano yung urgency na kailangan tapusin na ngayon-ngayon mismo itong impeachment na ito? Ano sasabihin naman nila? Kasi kailangan nila magpasa ng batas.
Pwede ko bang sagutin uli bilang isang okey, medyo ginagabayan ako ng espiritu, eh, hindi ko lang alam kung Holy Spirit itong gumagabay sa Hindi ako sigurado, malalaman natin 'yan, darating ang araw.
<laughs> Oh, sige, sige, sige. Sige, sige. <laughs> Spirito, Holy Spirit ba? Holy Spirit? Oo. Okay. <laughs>
Ang sagot ko naman diyan, napaka-urgent kasi ng issue na ito at 'pag hindi natin ito agad sinunod, malalabag natin ang karapatan ng Bise Presidente sa due process. Sobrang importante nito. Kawawa ang Bise Presidente na pinipilit niyo sumagot dun sa milyong-milyong confidential fund na hindi naman niya nilustay. Ayaw lang niyang sagutin, bakit niyo pinipilit? Kayo ang problema.
Parang na ano ako eh, natulala ako sa iyong napakalalim at talagang learned na ano na banat.
Oh, wala wala kang masagot 'no? Huli, mate, 'di ba?
'Di ba? <chuckles>
Oh.
Ito lang yan eh, 'di ba? Nasaan yang ganyang dedikasyon sa mabilis na resolusyon ng impeachment sa nakaraang 6 na buwan <laughs> na walang ginawa itong Senadong ito.
Ha?
<laughs>
Eto guguluhin ko na yung argument, medyo guguluhin ko na kasi huli ako diyan, eh.
<laughs>
'Pag sinagot ko diyan, eh, yung sinagot ko 'yan, 'di ba? Medyo guguluhin ko na, let's move on, okey?
<laughs>
Kaya nagkakawatak-watak yung bansa natin dahil sa mga ganyang argumento, 'di ba? Let's move on. Okey?
Sa aking pagkaalala, ewan ko kung mali ako, baka naman nagguni-guni ko na lang ito, di ba? Pero sa aking alala, si VP Sara tumanggi na humarap dun sa investigasyon sa House kasi sabi niya sa impeachment na lang siya haharap eh. Di ba? At ilang beses
Hindi, tsaka nag-e-expect nga siya ng bloodbath, eh, 'di ba?
sinabi, handa ako humarap, it will be a bloodbath, di ba? So actually, Hindi ko nakikita anong violation ng due process dito. Eh, mismong yung tao na humaharap ng impeachment sinasabi na handa siyang humarap, eh.